Yes po, isang magandang magandang gabi po, mga kabarangay. Marami po or meron po na nagsasabi na dahil hindi daw sumagot ang mga respondent ay tuloy na tuloy na po ang halalan. Marami naman po <laughs> ang nagsasabi rin, mababasa sa mga comment section na dahil ito daw po ay itong term setting bill ay pinirmahan na ng Pangulo at naging ganap na batas na, kaya po ang halalan ay sa November 2, 2026 na. <laughs> Napakarami po yung nalilito, mga kabarangay. Lalong-lalo na yung palagi na nakaantabay po sa mga content ng iba't ibang content creator po na tumatalakay sa barangay at SK election. Pag-usapan po natin, alamin po natin kung ano ang katotohanan, mga kabarangay. At siyempre po, ang aking paulit-ulit po na paanyaya sa mga napadaan lamang po sa channel na ito, COINERS Ring. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Mga kabarangay, para po wag tayong malito, ay napakasimple lamang naman po ng ating gagawin. Ang umiiral po na batas ay ito pong Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. Ibig pong sabihin, dahil yan po ang umiiral po na batas, ang nakatayong batas po, ang halalan po, mga kabarangay, ay nakatakda na magaganap sa November 2, 2026. Pero, <laughs> hindi po nangangahulugan na yan ay magaganap na, mga kabarangay. Bakit po? Dahil meron nga pong petisyon. Nagpetisyon nga po itong si Attorney Macalintal na ibasura itong Republic Act 12232 na ito, mga kabarangay, na nagtatakda ng halalan sa November 2, 2026. Hindi na natin sasabihin kung ano yung mga dahilan ng pagpetisyon po ni Attorney dahil halos sa pabalik-balik na lamang po. At bukod po dyan, ay nagkontra-petisyon naman po itong grupo o pamunuan po ng Liga ng mga Barangay. Yes po, sa pangunguna ng kanilang pangulo na si Christina D. at 51 na punong barangay po ay naghain ng intervention petition o pagsalungat po doon po sa petisyon na ginawa po ni Attorney Macalintal na pinasasagot naman po ng Korte Suprema itong si Attorney Macalintal doon po sa kontrapetisyon ng Liga.
Ang hindi po natin alam ay kung nakasagot na nga po itong mga petitioner sa kontra-petisyon. Ganon din, pinapasagot din po ng korte. Siyempre, ang mga agency na involved dito, una na dyan ang COMELEC, ang Senado at Kongreso po na nagpasa nito, at siyempre ang Office of the President po sa pangunguna ng ating Solicitor General or ito nga ating pong Executive Secretary E.S. Bersamin, mga kabarangay. Kaya lang wala pa po tayong balita. Ano naman po ba ang totoong nangyari? Sumagot na po ba itong mga kinaukulan na ito? At may mga haka-haka din po na lumalabas na dahil po pinapasagot itong si Attorney Macalintal at itong mga petitioner dito po sa kontra-petisyon ay marami po yung naghaka-haka na tapos na ang laban. Panalo na itong Republic Act 12232 at tuloy na tuloy na nga po ang halalan sa November 2, 2026. Dagdag haka-haka pa po na matutuloy na daw ang halalan sa November 2, 2026 dahil humihingi po ng budget itong si at dagdagang budget po para sa barangay at SK election nga sa 2026. Mga kabarangay, ang ating pong sagot. Ang masasabi lamang po natin, mga kabarangay, malalaman po natin kapag tuloy na tuloy na nga ang halalan sa December 1, 2025 kapag idineklara po ng Korte Suprema na unconstitutional itong Republic Act 12232. Yan lamang po ang ating hihintayin, mga kabarangay. At masasabi na nga natin na tuloy na ang halalan sa November 1, 2025. Napakasimple lamang po. At kapag idineklara naman po ng Korte Suprema na constitutional ito pong Republic Act 12232, yan naman po ay ang nagsasabi, mga kabarangay, na tuloy na po ang halalan sa November 2, 2026 at wala na ngang ganap talaga itong December 1, 2025 kapag idineklara po na constitutional ng korte ito pong RA 12232. Sa madaling salita po, mga kabarangay, sumagot man o hindi ang kahit sino sa kanila sa inaatas po ng korte ay hindi po nangangahulugan yan. Halimbawa, hindi po sumagot yung Office of the President, Senado at Kongreso at COMELEC sa petitioner, hindi po yan nangangahulugan na postpone na o wala na po, hindi na matutuloy itong November 2, 2026. Wala pong kinalaman yan, mga kabarangay, although merong bahagi na maaring nagpahina yan sa depensa. At kung sakali naman po na itong si Attorney Macalintal ay hindi naman sumagot sa mga nagkontra-petisyon, itong ang Liga ng mga Barangay, ay hindi rin po nangangahulugan na postpone na itong halalan para sa December 1, 2025. At muli po, hindi po dahilan yung humihingi po ng budget na dagdag itong si Atty. BSKE 2026. Hindi po ito <laughs> indikasyon na tuloy na nga ang halalan sa November 2, 2026, mga kabarangay. Yan ay preparasyon po lamang ng COMELEC. Sakasakali na matuloy nga po yan. Sakasakali na madeklara nga po na constitutional ang RA 12232, natural, dapat nakahanda po sila. Dahil ano ang mangyayari kung sakaling nadeklara nga na constitutional ito at pagdating po 2, eh wala palang budget o kulang ang budget, paano po ipagpapatuloy ang halalan? Bagamat, sinasabi po ng saligang batas or sinasabi po ng Supreme Court na hindi po pwedeng maging dahilan ang kawalan o kakulangan po ng pondo o budget para i-postpone ang isang halalan. Ganun din po, mga kabarangay, ay ayon din po sa COMELEC Chairman George Garcia, na kapag natuloy naman po yung halalan sa December 1, 2025, na nakahanda naman sila, capable po sila, handang-handa po sila. Ang problema nga lang daw po ay kulang po yung budget dahil nga may mga bagong rehistradong botante. So nangangailangan po ng dagdag na manggagawa at dagdag po na balota. So hindi po natin matiyak kung nasa 3 million or 6 million po yung kanyang kailangan, mga kabarangay. Pero malinaw po na sinabi din niya na meron na pong 11 million. Yes po, 11 million na pondo para sa BSKE December 1, 2025. Kaya lang nagamit na yung 1 billion, kaya may 10 billion siya. At yun nga po, ang kailangan po niya sakasakali na matuloy yung halalan sa December 1, 2025 ay 14 billion. So ibig pong sabihin eh, nangangailangan po siya ng 4 billion. At tinanong po siya, mga kabarangay, kung saan siya kukuha. Sakasakaling matuloy ang halalan ng December 1, 2025, saan niya kukunin itong kakulangan na halimbawa na 4 billion po na ito. At mabilis po siyang sumagot na pwede daw po itong kunin sa pondo po ng Office of the President gaya ng ginawa nila noong 2023. At kung ang halalan naman po ay magaganap sa November 2, 2026, dahil meron na po siyang 10 billion, ang kailangan daw po niyang budget para sa kung sakali sa November 2, 2026 ay 19 billion.
So, ibig pong sabihin, mga kabarangay, ay kulang po ng 9 na bilyon sa 2026. At tinanong siya kung sakasakali na November 2, 2026 ang halalan, saan niya po kukunin itong kulang na 9 billion? Ang sabi po niya ay wala siyang alam na papagkukunan. So, malinaw na malinaw po, mga kabarangay, na nasa Korte Suprema po ang desisyon kung alin sa dalawang nakatakda na halalan. Ito po bang December 1, 2025 o ito pong November 2, 2026? Malinaw na malinaw po. Nasa Korte Suprema po ang pagpapasya na siya po nating inaabangan. COINERS Ring.